Babala. Nagsimula na ang malaking kapighatian sa mga huling araw. Magsisi ngayon dahil kung maghihintay ka hanggang sa malapit na ang kamatayan, huli na ang lahat. Gaya ng sabi ng Diyos, kapag dumarating ang mga kapahamakan, takot na takot ang lahat. Umiiyak ng may dalamhati ang lahat ng tao at namumuhi sa masasamang bagay na kanilang ginawa sa nakalipas. Ngunit sa sandaling iyon, ay huli na ang lahat sapagkat ito ang kapanahunan ng poot. Hindi ito ang panahon upang iligtas ang mga tao at mag-alok ng biyaya, kundi ang panahon upang alisin ang lahat ng tagapagsilbi at hayaan ang aking mga anak na mamuno para sa akin. Kung handa kang magsisi sa harap ng Diyos, Amen.
Sabi ng Diyos, ang aking mga salita ang katotohanan, ang buhay, at ang daan. Ang mga ito ay isang matalas na tabak na magkabila ang talim at kaya ng mga itong magapi si Satanas. Kung naniniwala ka rito, Amen.